Yes, sir. Ano pong problema?
May natanggap po kaming tawag mula sa isang bata dito. Di raw ho maganda ang lagay nila dito.
Ako, <laughs> nakakatawa. Alam mo kasi, sir, ako na lang kasi talaga nagmamalasakit sa mga bata dito. Eh, alam mo naman, ang mga kabataan ngayon, konting pagalitan mo lang, naku, nagre-rebelde na kaagad. Laki-laki na kaagad ng tampo sa'yo. Akala mo naman, eh, ganun talaga ang mga bata ngayon, di mo ba? <laughs>
Pwede ba makausap yung mga bata? Miss?
Oo naman. Sige, sige, sandali ha. Ipapatawag ko lang. Sandali na lang ha. Pinatawag ko na yung batang tumawag sa inyo. Ako, nakakahiya talaga sa inyo. I'm sure this is all just a misunderstanding. <laughs> Faye! Ayan. Faye? Darling. Ah, eto sila Mamang Pulis. Pinatawag kita dahil tumawag ka daw sa kanila kanina. Tama ba? Faye? <laughs>
Iya, ikaw ba talaga tumawag sa presinto?
Ako nga po.
Para kasing boses lalaki.
Ako po yun. Sorry po ah. Sorry, Ate Vicky, nabigla lang naman ako eh. Tama ka nga eh. Naging sutil ako kaya mo ako napagsabihan. Hindi po totoong hindi kami okay dito. Sa totoo nga niyan, si Ate Vicky na lang po talaga yung nag-aalaga sa amin.
Ano? Ha? Huwag ka magsisinungaling sa akin. Alam kong ikaw ang nagpatawag sa mga pulis dahil ikaw lang naman ang kumakalaban sa akin dito.
Kahit anong gawin mo, kahit ikulong mo pa ako dito, hindi mo pa rin matatakasan yung mga pulis na yan.
At kahit anong sabihin mo, itong tatandaan mo. Lagi pa rin ako mas may utak sa'yo!
Vicky, hindi pa umalis yung mga pulis eh. Ano, lalabasin ko na ba?
Wag, ano ka ba? Huwag ka nga boba. Nag-iisip pa ako. Sandali. Faye, ano ba? Pati ba naman ikaw nautunan ng Kuya Justin mo? Baka nakakalimutan mo. Hawak ko ang daddy niyo.
Ate Vicky, please. Please, palabasin mo naman si Kuya Justin. Palabasin mo na lang siya. Gagawin ko lahat. Gagawin ko lahat ng gusto mo.
Gagawin mo ang lahat?
Sa susunod naman, Iha, huwag kang basta-basta tatawag ng pulis ha. Lalo na kung nagtatampo ka lang sa ate mo. Nakakaistorbo eh.
Sorry po ulit.
Kids talaga these days. Naku, kayo talaga. Ay, naku, Mama Pulis, pasensya na po talaga sa abala. Baka naman gusto niya magkape muna.
Naku ma'am, okay na po ma'am.
Okay na po.
Salamat na lang po, naka-duty pa kami.
Sige, oh, Ses,
Sige po, tutuloy
Sige
pakisamahan na lang sila.
na po kami.
po, mauna na po kami.
Okay. Sige, ingat kayo. Pasensya na ulit. <laughs> Bye!